Since andito rin naman sa TikTok ang nagbenta ng mga isla natin sa China, tanungin niyo na si Antonio Trillanes. Hindi niyo ba alam yan? Yung naibenta po ng mga isla at totoong tuta ng China ay si PNoy po at hindi si Duterte. Magkaiba po ang tuta sa kaibigan. Kaya kung ako sa inyo, andito rin na rin siya. Kayong kabataang Pilipino ang magtanong kay Trillanes kung paano we have here. If it isn't the perfect traitor to the Philippines, Antonio Trillanes. Welcome to TikTok. Balita mo, di ba andito ang kabataang Pinoy? Ano ang ituturo mo sa kanila? Paano tumahol na parang asong baliw? Ano ang ituturo mo sa kanila, Antonio? Ang paano maging traidor? Sige nga, isiwalat mo ang ginawa mo nung time ni PNoy. At isa pa, ituturo mo ba sa kabataang Pilipino kung paano maging traidor ng Pilipinas at manalong senador mula sa isang selda? Sige nga, ituro mo paanong magkudeta sa isang mamahaling hotel at hindi pinalagpas ang kubyertos, plato at kung ano-ano pa.